Yan pala yung mga anak mo. Ha? Ang lalaki na. Hiwalay mo na yan, marunong na yan kumain. Para hindi ka mamayat. Ayan ang bahay nila, oh, yan oh. Yan, ang butas dyan. Hello, kamusta? Yan, kamusta ang buhay? Ano ang balita dito? Dami mo naman anak, uli. Bless mo na kay Ninong. Bless. Bless. <laughs> Okay. Assalamualaikum. How are you? Wala ka ng gatas, oh. Tatlo na yung, tatlo na naman yung anak mo, apat. Ah. Bless mo na kay Ninong para bilhan ng gatas. Nako. Sana yung anak mo? Tawagin mo. Mag Ninong, mag-bless ka mo ko sa Ninong. Hmm. Oroy. Dami na naman kasi ikaw ang anak. Oh, magtatag-araw na naman. Tapos na yung winter. Ha. Ano naman ang buhay nyo dito ngayon? Hinay-hinay lang sa pag-anak. Anak ka ng anak. Tapos na <laughs> anak ka ng anak. Alam mo namang taghirap dito. Oh. Nakakailang anak ka sa, sa isang taon. Tapos ang dami. Eh, ang dami na ninyo dito, oh. Oh, ngayon may apat ka na namang anak uli. Oh. Ay, paano yan? Babalik na naman ako sa offshore. Ha? Babalik na naman sa offshore. Hindi na ako alis? Hindi na ako alis dito? Ay, hindi pwede. Wala tayong ipakain sa ano, wala rin ako ipapakain sa mga anak ko. Kung alis, kung hindi ako alis dito. Ha? Hindi ka rin naman pwedeng sumama. Hindi ka rin pwedeng sumama kasi nga wala ka naman passport. Ha? Ako nga kahapon hindi nakasakay kasi Xerox lang yung passport ko. Oh. Eh, ikaw wala talaga kahit Xerox, paano yan? Hindi pwede ako hindi umalis kasi kailangan ko magtrabaho para din pakainin ko din yung pamilya ko sa Pilipinas. Oh, kita na lang ulit tayo dito kapag uh, kung ano. Hmm, yan. Tatampo ka na. Eh, magkikita pa naman tayo dito next month kung uh, suswertehin tayo, makababa agad. Ha, okay. Paalam na ako sa mga anak mo.
Oh, yun. Napakabuhay na rin yun. O, buhay na rin yung mga anak mo doon. Siya, sige na. Bye-bye. Alis na ako. Hindi kasama? Ha? Tampo na talaga siya. Oh. He. Tawagin kapatid mo. Kapatid mo, tawagin mo. Tawagin mo yung kapatid mo, dali. Tawagin mo anak mo. Les hada. Mapi your. <clears throat> Hmm. Only mother. Yala. Breakfast. <laughs> Merinda. Break time, break time. Hmm. Kumakain ka niyan? Kumakain ka to? Popcorn? Popcorn, popcorn. Merinda lang yan. Mamaya pa tayo maghapunan. Okay. Yan pala yung mga anak mo. Ha? Ang lalaki na. Hiwalay mo na yan. Marunong na yan kumain. Para hindi ka mamayat. Ayan ang bahay nila. Oh, yan oh. Yan, ang butas. Diyan. Diyan sila nagtatago. Hmm, apat yan, apat. Andun yung dalawa, nabigyan ko na ng gatas saka popcorn. <laughs> Nagmerinda na. Yung dalawa, oh, gatas talaga ng nanay yung gusto. Kumain lang ng kaunti yung nanay, nagpasuso na naman. Hmm, galit pa doon sa kapatid, oh. Ayaw gusto niya, siya lang makadidi rin.